Di ka na mag-iisa. Huwag matakot, laban lang, kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo. Kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko. Kapit bisig Pilipino. Katabang Dave.
Hello, mga katabang. So ngayon po, andito po tayo ngayon sa West Carisac, dito po sa Libon, Albay. So meron pong concerned netizen na lumapit po kay Katabang Dave na kung pwede daw pong matulungan natin o i-vlog po yung, ang pangalan po ay si Abigail Sayat. So dito po nakatira sa West Carisac sa Libon, Albay. So ngayon po sinamahan po kami ng kaibigan ni Abigail para po masamahan kami sa bahay. So samahan niyo po kami.
32 anyos po nung ma-stroke si Ate Abigail nung ipinanganak po niya ang kanyang kambal na anak.
Pwede po siyang iikot at takot. May agyan mo na po. Ato kaya sa baloy.
Walang permanente trabaho ang kanyang mister. Nakikiani, o minsan nagko-construction. Ang lola po ni Abigail ang tumitingin-tingin sa kanya kung wala ang asawa ni Abigail. Ulila na po sila sa magulang.
Halika dito! Dalawa yata. Bumalin ko kita. Kargador. Wala na siya.
Oh, ba't na nagayo?
Pay, sana ito.
May katabi, nay, ano, mahiya, may camera tayo.
So mga katabang, ito po si Abigail po, no? Abigail Sayat. So ito po ang ating beneficiary, si Abigail Sayat po.
Saison. Ay, Opo.
Saison.
Saison.
Abigail Sayat Saison.
Opo, ay sa Lolo, Saison.
Sa Loloon.
Sayat siya. Napangasawang Sayat, diyan sa Rawod, naglan nga ni Kapon. Ang sumino po.
So mga katabang, ito po ang ating beneficiary ni Katabang Dave. So kumakatok po ang ating beneficiary. Sa lahat po ng tumutulong po sa mga sponsor po ni Katabang Dave, andito po ang ating ina, si Abigail Sayat. So, ate, ilang taon na po kayo?
38 po.
38. So, ano po yan? Stroke?
Nanganak po ako ng kambal.
Ay, kambal.
Tapos dito po nakuha ng kapatid ko.
So, ilang buwan na po kayo nagkaganyan?
3 taon na po ako.
Ay, 3 taon na. Di po kayo nagpa-therapy?
Wala po pang therapy. Maka-therapy. Kasi po wala naman po pang therapy.
Eh, yung pinag-anak niyo pong ano, bata, malaki na ngayon.
Opo, 3 taon na.
3 taon na.
Opo. Tapos po, may sumunod po isa.
Pa-therapy man kita, ano, di man.
Ay, bukod dun sa kambal, Nasundan pa ng isa.
May isa pa po isa.
So, bale, ilan po yung anak niyo?
Walo.
Walo. So, ano pong trabaho ni mister?
Sa bukid lang po.
Sa bukid. So, wala pong ibang source of income ang asawa niyo po. So, at your age po, napakabata pa para ano, ma-stroke.
32 po ako na-stroke.
32, ang bata pa. So, ito po mga katabang, yung bahay nila. Pakita po natin yung bahay nila Ate Abigail.
Isang linggo na sila rito. Nagparapangayat ako noon.
Mga amo po tabi sabi niya na ako, sabi nga ni Papa, nasa Bible po kuno yaan. Amo korona, ang korona ng mga lola, yung mga apo, hindi po yung mga anak. So, talagang napakadakila ng pagmamahal ng isang lola sa mga apo, kumpara po sa mga anak.
Maski si Vice Mayor, pinusupo, pigpupuso-puso ko, nagayat ako ang katabangan dyan. Sa Saison kaya ako na.
Ay, si Vice Mayor Mac.
Opo, sa asawa ko Saison. Nagayat ako dyan tabang. Di ako naatso po. Ay, No, pagkuha yan, pera, nagayat akong tabang.
Siyempre.
Ano din? Grabe. Kaya yung mga ibig ko, puro manuda. Hindi ko man pa.
Sana po may apulason siya mang Diyos na puso na para matabangan si ate.
Wala po kami siga.
Ang katabangan, tabangan, ma.
Opo, tabi.
Ayusin mo. Ayusin mo. Vlogger yun eh. Ayusin mo.
Nagkaluha ko na. Ako tabi sa inyo, nagaya tabang.
Tagalog. Tagalog po, ate. Para maintindihan po ng mga viewers natin.
Humingi po ako sa inyong tulong.
Yan, tama yan.
Ayoko na lang, ayoko na lang.
Mahingi na tig akong tulong na kung maaari, tulungan ako ninyo.
Ako humingi po sa inyong tulong kung maaari, tulungan niyo po ako.
Yung mga anak ko, maliliit pa.
Yung mga anak ko po, mga maliliit pa, hindi ko na, para po makabalik po yun.
Makaaral yung iba.
Para po mga anak ko, makaaral po yung ibang mga anak ko, maliliit pa. Tulungan niyo naman po ako. Ako humihingi sa inyong tulong. Ganito pong buhay na buhay ko, buhay namin, pamilya.
Pero po, di ka pa nakakapaglakad. Kahit po ano, yung ilapak nyo, isang paa mo lang.
Opo.
May tungkod po kayo ginagamit?
Meron po, pinanlula ng lola, lola nito.
Hiningi ko doon sa kay Vice Mayor noon.
Kaya lang po, di naman po ako makakuha sa kamay ko.
Yung kalahating ano, parang ano no, di na kalahati talagang ano. So mga katabang, Mamalo from Canada, sana po ito po ang ating beneficiary. Sana po mga Team Puso, mga Team Bicol, matulungan natin po si Ate Abigail na ang kalahati po. Ano po, talagang di mo na maigalaw sa kalahati kahit ito.
Opo.
Sa loob po ng 3 taon, di niya po na ano, yung parang pinagsarili na lang, self ano.
Di po talaga.
Di na maano.
Ginaganyan ko lang po talaga, oh.
Hindi ko na porma
So napakabata pa, 32.
Para nangigin.
Nung na-stroke.
Binukulan na din, oy. Diyos ko, 5,000 bayad na mo. Pinagano.
Ano po kayo ni ate?
Lola ko, lola.
Ay, lola. Lola niyo po.
Opo, kung wala po yung mga diyan lola ko, siguro po hindi mo maalis yung bukol ko sa ulo. Kung wala po yung lola ko, siya lang po talagang nagtumutulong sa akin. Kasi wala na po ako mga magulang.
Wala po mga magulang.
Wala na po.
Wala na, patay na.
So, kahit pa kapatid, wala kang kapatid.
Kapatid ko sa yun.
Ay, ano nga pala.
Kapatid. Yan.
So sa may mga mabubuti pong kalooban dyan, sana po matulungan po natin ang ating beneficiary. Sa mga sponsor po ulit ni Katabang Dave o kwento ni ate. So sa ngayon po, nagpapasalamat po si Katabang Dave at kumakatok po ang ating bida na si Abigail Sayat. Sana po Maano po natin, yung galing po sa puso. So wala pong imposible, maliit man po o malaki, ang mahalaga po, may kababayan tayong matulungan kahit po sa maliit lang pong paraan. So muli po sa programa po ni Katabang Dave, maraming maraming salamat.